Ang Pinoy boxer na bumaldado kay El Dinamita dahil sa laki ng biyak sa ulo na ginawa ng Pinoy na ating bida. Pinagsisihan ni Marquez ang paglaban sa Pilipino dahil sobra makamandag ang kamao ng ating pambato. siya ang nag-iisang Pinoy na boksingero na kumawawa kay El Dinamita Juan Manuel Marquez. Got, got right, well, siya ang nag-iisang Pinoy na boksingero na bumasag talaga sa bungo ni El Dinamita Juan Manuel Marquez talunos lunos ang sinapit ng Mexicano mula sa ating pambato. Alam nyo ba na may isa pang Pinoy na boksingero bukod kay Manny Pacquiao ang talaga namang nagpahirap at nagpabagsak sa pinakatanyag na Meksikanong boksingero ang El Dinamita si Juan Manuel Marquez. Patay kung patay din makipaglaban ang Pinoy na ito at pinahirapan niya talaga ang lahat ng nakalaban niyang Mexicano. Si Jemuel Buena de Bono o mas kilala bilang Jemrex Jaka ay ang tinaguriang executioner ng Philippine Boxing Siyang ipinagmamalaking buksingero ng bayan ng Dumaguete, Negros Oriental. Katulad ng ibang nangarap na buksingero, ay nagmula rin sa hirap ang ating pambato at boxing ang nakita nitong paraan upang maahon ang kanyang pamilya sa kahirapan at dahil na pamahal na rin siya sa sport na palakasan hanggang mabigyan siya ng pagkakataon na lumaban sa Amerika araw ng Sabado, January 21, taong 2006 sa Thomas in Max Center, Las Vegas, Nevada ay dumayo ang ating bida. Makakalaban niya rito ang isa sa ipinagmamalaking boksingero ng bansang Mexico. Si Jeronimo Hernandez ay bato-batong Meksikano. Pero first round lang ang itatagal niya sa ating pambato. Round 1 scheduled for 8 super featherweight action. Your referee is Joe Cortez. Jim Rex Jaka from the Philippines. And You can bet there are tens of millions of people from the Philippines watching this fight card tonight. We welcome. that foot before then, came in here two weeks ahead of time. And of course, Jibrex Haka is the southpaw, very senior, who uh who son Tony Ayala Jr., known as El Torito, was a top-rated contender in his heyday many many years ago. Mm -hmm. Action in the first round. Jim Rex Haka, that's Southpaw, leading off with the right hand, looking to cock, looking to unload that left hand. Very nice uppercut from Jim Rex, coming back with the right hand, another left. Jim Rex exploding here with a barrage of punches. I don't see Hernandez fighting back, Brian. Oh, nice shot with the left hand, but Hernandez coming right back. Again, the explosive right hand of Jim Rex. Left hand round. Right again, the left hand. That's what we were talking about. Flush the left, left hand. hand over Oh, this map. could be over. Yes. Look at him see if he's okay. <laughs> okay, is let's okay? Go. There's less than a minute to go. Jim Rex on the attack. Putting it on him. Hernandez trying to fight back. That might not be the right thing to do. With a nice right hook from Jim Rex. Once again, come back with a little uppercut. Hernandez, all he's got. Exactly, he, the three-time Philippine champion, knocking down Eronimo Hernandez here in the first round, but looks like Hernandez might survive this assault. Oh, punches to the side of the body by and he's down again. A left hand, beautiful A left hand over again. I think. Show, oh, it's gonna, gonna be stop over. This fight. Ginulat po ng ating bida ang buong Las Vegas, Nevada dahil sa napakatinding knockout win na ginawa niya. Matapos ang impresibong panalo kontra sa Mexicano, ay kinuha na siya ni Babarum para harapin ang isa sa pambato ng Mexico. Si Hector Javier Marquez ayang ang makakalaban ni Kabayan sa undercard sa laban ni Manny Pacman. ginana po ang laban na ito sa makasaysayang Araneta Coliseum

すいません。 Two in Quezon City in Manila in the Philippines, where Muhammad Ali did battle. i like, no. Good the morning

And he just got kind of to do it with his forehand, bouncing off the high by his limbs. but he's cut up around the nose, and he's right left-handed. Nice uppercut for here. again. And when you see a guy move on the angles, it's two things. One, you get gets yeah. position, so the guy is dragging. Now that going the left. by the Quezon City in Manila, in the Philippines. I'm about who's behind that car? I'm I'm At kahit na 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 ang ating pambato, siya pa rin ang nagwagi sa laban kontra sa Mexicano. Dahil sa sunod-sunod na panalo ng ating pambato ay nabigyan siya ng isang napakalaking pagkakataon na lumaban sa isang world title fight ang WBO Interim World Featherweight Division. Makakalaban niya ang tumalo kay Pacquiao walang iba kundi si El Dinamita Juan Manuel Marquez sa makasaysayang Dodge Arena Hidalgo, Texas, United States of America. Sa makasaysayang labang ito pinabagsak at minahirapan ni Kabay ang tumalo kay pac at naging parte talaga siya ng kasaysayan sa mundo ng palakasan. Mm. sa round number 2 napabagsak ni Kabayan si L Dinamita tumama ang kamao nito sa ipabaw ng lona like this is the kind of flight that it was Dito sa round number 5, dito na babasagin ng ating kababayan ang bungo ng kanyang kalaban. Mapait ang sasapitin ni Juan Manuel Marquez sa ating boksingero dahil nabasag talaga ang bungo nito. Sobrang laki ng pinsala na natamo ng ulo ni Marquez na halos mabiyak ito dahil sa ginawa ng Pinoy na ating pambato. Nakalo man dito ang ating kababayan pero nawasak naman niya ang bungo ng kalaban napakalaking bitak sa ulo ang kanyang iniwan